Aerox B2 mga par. So bali, ang naging issue nito is malakas mag-usok. Tapos syempre, bababa natin yan dito sa Jeg mga par. So ayan si Christian, ayan si JM, ayan mga Wasalak Boys. <laughs> Wasalak Boys kasama si Cutie Boy. Ayan, so kakalasin na natin yung kanyang head, tapos block, tapos bibiyakin. Bali ayan, tapos na yung makina dun sa chassis mga par. So bibiyakin yan, lalagyan natin ng sigunyal na plus 4 na TRF, tapos super head na RS8 na 21 24 mga par. So mamaya abangan nyo to pagkatapos mga par. Let's go! So ito na mga par, bali nakalas na natin yung sigunyal. So naging problema rin is sigunyal dahil may kalog. Tapos ang ikakabit dito is plus 4 na TRF, tapos 65 na block. Tapos ang kumana, ayan si One Eye Jack, si Christian. Solid, ganda ng t-shirt, G-Racing. Shoutout kay Boss Art ng G-Racing mga par. Tapos ang ikakabit dito na block is RS8 na block, tapos TRF na sigunyal na crankshaft, tapos 65 na block mga par. Head niya is 21 24 na RS8. Ayan, na super head. So, bubuhin na namin to ni Christian. Isakasa na namin yung sigunyal nito mga par na TRF. Mga par, bali ang kinabit dito is 65 na block na RS8, tapos super head na 21 24 na RS8 mga par. Ayan, solid RS8 mga par. Tapos pre, yung super head na RS8 na 21 24 ay may kasama ng cam, valve spring at rocker arm mga par. So bali magiging 210cc dahil nagkabit tayo ng TRF na plus 4 mga par. Magko-compute muna at gagamitan ng buret para masukat ang compression ratio mga par. Let's go! Aerox mga par, so bali ito yung ginawa naming 210cc. So bali ang kinabit dito is RS8 na block, RS8 na head na super head na 21 24 at syempre plus 4 na sigunyal mga par. Tapos si Bossing yan, nakalito yung battery ng UMA. Tapos syempre pinalitan natin yan ng TRF na plus 4 mga par. Bali yan. So kung makikita nyo is umaandar na yung Aerox na 210cc mga par. So ayan, papatayin natin ulit para makita nyo kung one click lang ba. On! So ang kumana niyan ay si One Eye Jack. Ayan, si Christian Moralita. All goods na yung 210cc mga par. So bali okay na tong Aerox. Ayan, so kung maririnig nyo is all goods na all goods na to mga par. Ayan, so yung pipe niya is lilinisan na lang, gawa nga ng nagtatagas ng langis na, nag-uubos ng langis. Ayan, siyempre break in yan dahil bago yung block, tapos bago din yung head, solid RS8. Yun lang mga par, maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa Jack. At syempre lagi kayo mag-ingat. Peace out!